Yan. Ay, yay. Hello, hello, hello. Siyempre, meron ako bago. Yay! Nako. So, yan. So, may bago kaming ano, Sting. Kaka-deliver lang yan. Thanks, Sting. So, hindi pa siya malamig. Kaka-deliver lang. Padala din ako ng Nandito ako ngayon sa office and we're preparing for 11/11. Kaya madaming tao ngayon. At ano na din, syempre bago release na ng aking new products, ang Dreamy Lip Glass and Lip Cloud. Ayan sila. Yan. Ay, yay. Hello, hello, hello. Siyempre meron ako bago. Yay! Nako. So yan, may bago kaming ano, Sting. Kaka-deliver lang yan. Thanks, Sting. So hindi pa siya malamig. Kaka-deliver lang. Padala din ako ng favorite nila, Wafer Time. May wafer pa ba? Ayan. Ito, favorite to favorite nilang lahat. Wafer Time. Ako din.
Pwede lang kuha. Can I have one?
Kuha lang kayo dito, guys, ha. Ay, wala, kinuha. Ito, tutulong din ako. Magpapack din ako. Diba? Tapos, kukuha na din ako. <laughs> Kasi, ubos na yung concealer ko. As in, simot na simot na siya. Kuha ko chai. Tapos, kuha din ako. Nagbago na kasi. Pumuti kasi ako, guys. Kasi nagpapaputi ako. Kung napapansin nyo. Tapos, so, kailangan ko magbago ng powder. From sand, magdudun ako. Kasi, ano, pumuti nga ako. Ito po ah, kumuha po ako ng donut tsaka ng chai po. Ililista kasi nila yan, guys. Kasi hindi naman dapat bigla-bigla na lang pumapasok at kumukuha ng makeup. Ako kanina, hindi na videoan, pero may pinak na ako nung bago namin products. Itong Dreamy Lip Glass and Dreamy Lip Cloud. Yan siya, lip gloss and parang velvet matte lip. Tapos kapag nakakuha ka ng dalawa, meron kasamang Lucky Charm. Ayan sila. Kasi diba keychain siya. Kung nakita nyo na, pwede gawing keychain yung lipstick. So pwedeng ito yung gawin nyo parang bracelet doon or ano. Basta pang cute lang, diba? Cute, cute. Okay. So kailangan ko na, ay, yung ninakaw ko. <laughs> Yeah, so kailangan ko na din kasi umalis. Actually, meron pa ako recording ngayon, 3 p.m. Late na ako, so I need to go. Masaya ka naman dyan.
Happy naman.
Ikaw masaya ka na.
Thank you nga pala sa wafer ah.
Ay, paulit.
Super sarap. Happy kami sa wafer.
<laughs> Happy sa wafer.
Next time, Head and Shoulder naman.
<laughs>
Rexona.
Meta tayo.
Tapos kukuha na din ako kasi nga hanggang mamaya pa ako. Dami ko pang gagawin. Thank you, States. Tingnan niyo, meron talaga kaming ref, oh. Thank you so much. Tapos sila din, syempre, meron din sila pang pa-energize sila. Hi, kuya. Hello po. Yan, nagpapack sila, oh. Ayan. Syempre, para may energy sila. Hello po. Hey. Bye-bye po, everyone. Bye-bye.